Rice, rice, baby. Rice, rice, baby.
I wanna be the very best, like no one ever was.
Ako si Chu Yuan-chang. Ako ang nagtatag ng dinastiyang Ming. Bilang emperador, ginamit ko ang pangalan na Hongwu.
Catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel
Ako si Chu Ti. Ang aking tatay ay si Chu Yuan-chang. Ako ang pumalit sa kanya. Kilala rin ako sa pangalan na Yunglo.
across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand.
Ako ay isang Tsino na nabibilang sa mga eunuch. Kalaban namin ang mga eskolar. Ang isang eunuch na tulad ko ay ang ibig sabihin ay putol ang ari o kapon.
Power that's inside. It's you and me.
Sa mga obra maestra ng dinastiyang Ming ay ang nobelang Shui Hu Chuan na ang ibig sabihin ay All Men Are Brothers.
Oh yeah, yeah. I'm your basic average girl, and I'm here to
Sinakop ng mga Manchu ng Manchuria ang Tsina at dito nagtapos ang pamumuno ng dinastiyang Ming.
save the world. You can't stop me 'cause I'm Kim Possible. There is no
Kami
Ang grupo Dinastiya
Ming.
At sila ang may akda ng mga oras.